Ano nga ba yung parang pangunahing livelihood, kabuhayan dyan, at ano yung mga pangunahing produkto? Marami bang ano dyan? Ang alam ko kasi, sa Allacapan and even other parts sa Claveria and other northern part ng Cagayan, eh, mostly mga niyog, maraming mga buko dyan. Dyan ba sa Calayan, anong meron na pwede nating ipagyabang, ipagmalaki na produkto, Mayor?
Yes, nabanggit niyo yung niyog, ano? Sad to say, however, na mababa yung kopra ngayon. But for the record, no, among the 29 LGUs ng Cagayan, Calayan ang pinakamaraming puno ng niyog, ano?
<clears throat> Wow.
Kasi meron silang ano sa PCA, may inventory. Napakaraming punong niyog sa Calayan. But of course, ang pangunahin ditong pinagkakitaan pa rin ng tao, of the almost equal ano pagdating sa mathematics, yung income, yung farming ano at saka yung fishing. Ano? Malaki ang ambag namin, yung market share namin sa Cagayan, sa Region 2 pagdating sa fish and aquatic resources, no? At would you believe, kahit binabagyo po kami, malaking excess produce namin sa rice, I mean sa palay. So, yung iba ay binebenta na natin sa mainland of Cagayan, yung
Ayan.
yung kopra sana, no?
Kopra, oo.
Opo.